Ayan guys, so ngayon nga napagdesisyon na ng ating grupo na dito tayo muli sa Maisug Resort, Maisug River.
Malo.
Ayan. Ito ang ating mga kasama. Talaga nakaka-relax dito guys kasi dito sa lugar na to ay hindi mo na kailangan pang lumakad ng ano malayo. Ayan, sila sister. Ayan. Brother, hindi ka naka-ready ah.
Para sa mga bata.
First time mo.
Para naka-safety at tuwan-tuwa sila kapag naka sakay sila dito.
Yeah. <laughs> First time mo dito, first time mo. Nito ang Maisug River. So ayan, daming tao ngayon, oh. Masaya ngayon dahil maraming tao. Ayan. Duman. Masaya at maraming tao. Ayan guys, so makikita nyo dito ang lugar. Talagang di pa rin nagbabago ang tubig. Napakaganda pa din at napakalinaw. So yun, ang daming naliligo ngayon. Ah, sa totoo lang ay <clears throat> meron na tayong video dito nung nakaraan. So ngayon, muli nating titingnan ang ganda. So ito guys, oh. Yun ang tubig, paliguan. Ayan, ang daming naliligo ngayon. Ang daming nagpipiknik. Ayan, kasi napakaganda talaga dito sa lugar nito kasi ah, kung inyo makikita, hindi na kayo kailangan pang bumaba ng napakataas na hagdan. Pag park nyo ng motor nyo, pwede na kayo agad magtabsong. Ganun kabilis. Ayan.
Ano, Jonalina, inatinda.
Muna, nakakaunti ang ano natin, pagkain natin.
Ang yan, dibdib, madaralagan yan.
Yan.
Narito po ang mga pagkain, mga inihanda. Inyo pong patuloy na pagpalain, maging kalusugan ng aming pangangatawan, patuloy naming magamit sa aming pamumuhay, kundi po sa mga paglilingkod. Pagpalain din po ang mga kamay niyo sa paghanda nito, patuloy pong pagpalain sa araw na ito.
Ayan oh, ang saya ng ating mga kapatid. Talagang nagsasama-sama sa pananghalian dito sa Maisug River. Ayan.